The future champ, boxers natin. Ito, abangan talaga. Yeah. And the record... Abang, abang. by Versavelty from SJMP Bulacan. John Eric Versavel! Wow! Celebrity yan guys. Sikat yan sa Facebook. May hey, match yan, may hey, match. May hey, match hey, ba ito? Ito, partner. Ang galing Tingnan mo naman yung mga formahan pala, mga galawang pala. Halatang mga na.

Okay, let's go, let's go. Galing. Parang mga, niyo. mga pro na. Galing. <laughs> guys, abangan nyo itong mga patak to. <laughs> <laughs> <manyan>, Tatalo sa mga hapon. Eight years from now. Pakikita nyo itong mga bata. Sabi nila mga seven years. Yun. May pinanganak. May pinanganak yeah, kayo ni anyway, Uina. Anyway, <manyan> ito. Ito. Yung generation <manyan> sa boxing natin. Grabe. Ito, balita ko dito. Pero sabal may kuya ito eh. Magaling din eh.

Para para mo kasi kita ko na itong mga tumakas. Kaya nga, partner, pero kung ako may dalawang pamalo. Uy! Tumama sila! Grabe si Dorsa Bell, daw talaga yung partner, may tusok po. 30 seconds. Hindi nang si Yes. May counter, ito nga counter. Ito para ganyan. Hindi nasa ito. partner, yung mga footwork nila. Wow! pa. Marunong mga gulang mga bata. Friendly game lang, oh. Sa mga bata sana hindi magbago, sana magtuloy-tuloy sila. And what, naman. 10 seconds. 10 seconds. Hindi sa mga yaman ng Pilipinas. ayun yun. And round up on Nice, Hindi naman si Palakpakan. Galing, Eto, pinalo ko na pre. Pang two rounds, guys. Ay, grabe ka naman. Eh grabe ka. ko sila. Wow. Tadulas, tadulas. Parang gusto nyo yung na ay. tinitigan ng didi. Tumutunog eh. Okay. May bigat Ma na suntok eh. Grabe na ng mga bata ko. Okay kuya, paghinip po tayo ng konti kasi po yung live po tayo. Pagpunto po nakakadawad sa live natin, medyo pakita po natin yung mga boxers na. time, time. Box ulit. Let's go. Grabe. Ganda ng patama ni Bersa Bandun. Tumatama rin si doon. Sigaw. Rabi of Cali Whoa! Di na ito Talagang sa mali po dun si Ano? Si